Good morning, good morning. Today is Sunday, December 3, 2023. Good morning po sa inyo lahat mga KLXer. At good morning po sa lahat ng mga manonood ngayon, magre-replay. At shout out po sa lahat. Okay, at paki-comment nga po kung may audio tong ano ko, mic ko, yung wireless. Baka mamaya walang audio eh. Okay, at our topic for today, ano daw ba ang tamang jettings sa ating KLX 150? Siyempre, bago po yun, mag-shoutout muna po tayo. Shoutout po sa ating 1 million viewer. Shoutout po sa mga kaibigan nating content creator, YouTuber, saka Facebooker, sila Hungry Driver, Jojo Tracker, si Uragon Tracker, shoutout sa'yo. Si Maligal ng Europe, si Lolito Truck World, shoutout sa'yo. Si Raymond Vlog TV, shoutout. Batang Layas Tracker, shoutout. At sa iba pa mga YouTuber tsaka content creator sa Facebook, shoutout. At shoutout din po sa ating mga customer na RR731 Moto Online Shop. Sa need po ng pyesa, PM lang po sa page ko, RR731 Moto Online Shop. Puro pang presyong pangmasa po ang ating pyesa ng KLX. Okay, topic natin today, ano daw ba ang jettings para sa 28mm carb? Paulit-ulit pong PM sa akin. Okay, bakit hindi pa rin makapagtono ang iba? Ano nga ba mga dahilan, di ba? Unang-una, ang jettings po, hindi po lahat pare-parehas. Shoutout po sa ating two viewers. Ang jettings po, hindi pare-parehas. Okay, hindi po parehas lahat yan. Aliliwanag ko po lahat yan. Ay, yung KLX namin, parehas po ng set yan. Pero magkaiba ng jettings yan. Yan, hindi po lahat parehas. Okay, bakit hindi pare-parehas ang jettings? Unang-una, ikaw nakatira ka sa bundok. Ako nasa kapatagan. Hindi magkakamukha ang jettings at hindi magkakaparehas. Kasi magkaiba po ang tono sa high altitude at sa dito sa kapatagan, sa lower altitude. Comment nga po kung may audio aking mic, paki-comment, okay? Balik po tayo sa topic. May audio po ba? Pa-comment naman po. Kahit po isang thumbs up lang. Okay, paliwanag ko. Bakit marami hindi makapagtono? Ano daw ba jetting? Kasi una napapansin ko, yung iba ayaw naman nilang kumilos.
Yung puro tatanong na sila, tatanong, hindi sila kikilos. Una-una, bago ka makapagtono ng carb, paulit-ulit ko po sinasabi, yung salitang trial and error. Bago kayo makapagtono ng carb, kailangan may mga jettings kayo. Mga jettings combination. Paano kayo magtotono kung ang gamit nyo lang ay Phillips screwdriver, di ba? Hindi po lahat nakukuha sa pihit. Yun po ay paulit-ulit ko sinasabi sa ating mga followers, subscribers, sa mga tropa natin kay Elixir. Unang-unang gagawin nyo, kailangan nyo na ng listahan. Kunyari, at saka ang KLX pala, ayaw niya ng malaking jettings. Yan pala tatandaan dyan. Maliit lang mag-jetting sa KLX, lalo na po may airbox. So, dapat may listahan kayo. After nyo, ilista nyo muna yung jettings na okay sa mga naging takbo sa inyo. Okay. Ilista nyo yung pilot jet tsaka yung main jet. Pero ang pilot jet po, bihira pong galawin ng pilot jet. Madalas po sa main, gumagalaw. So, stay muna kayo sa pilot jet. Kunyari ay 38, dun muna. Sa main jet muna kayo mag-focus. Tapos, kailangan nyo pong mag-road test, di ba? Ang spark plug, hindi po kumukuli kagad, lalo na pagbago. Kaya wag nyo, kada plug read po, wag nyo po nililinis yung spark plug, yung ini-steel brush, kasi matagal po ulit bago kumulay yan eh. Pag nag-plug reading po kayo, yung natakbo nyo, takbo kayo kagad sa highway, kahit 1 kilometer babad, full throttle, balikan, full throttle. Palamigin nyo po yung makina. Take note, walang mag-aalis ng spark plug na mainit po yung makina. Huwag nyo masira yung thread ng spark plug nyo. Palamigin nyo muna po. Tapos, makikita nyo yung resulta. Paulit-ulit ko sinasabi ko sa mga nag-PPM, kapag maitim po ang spark plug, ibig sabihin no, rich. Rich mixture. Ano kailangan gawin pag rich mixture? Kailangan po natin magbawas ng numero ng jettings o magbaba. Kunyari ay nasa 120 ka, subukan mo muna sa 115. Pagkabit mo ng jetting sa 115, kailangan mo muna po mag ano ulit, testing. Tapos, plug reading ulit. Pag okay, di okay na po. Basta po, pag nakatono ang carb, palatandaan yan, wala po siyang palya, walang bulukbok, o kung anong termino salita. At saka isang palatandaan naman ng lean, kapag lean po ang tono ng carb, maputi ang spark plug. Maputi or grayish. Pag lean po, manonotice nyo naman po eh. Shout out po sa ating viewer. Pag lean po ang spark plug, ang tuning ng carb, una nyo po mararamdaman yung singaw ng makina, mainit. Mapapansin nyo po yan. Kaya kami alam na po namin kagad na lean. Pag nag-testing kami, hindi pa kami nagpa-plug reading, mainit yung singaw ng makina. Ibig sabihin, lean po. Pag lean, maputi. Ano dapat gawin pag lean ng spark plug reading?
Yan naman, kunyari, nasa jettings mo naman ay 100. Kailangan mo naman tumaas. Dahan-dahan na po ang taas. Kunyari, kung maganda kung marami kayong jettings, kunyari 100, susunod 112, 150, ganun. Dahan-dahan na po hanggang sa maging okay. Ngayon, pag nakuha nyo na po yung okay yung takbo, full throttle, idle lahat, ibig sabihin po na nakatono na. At hindi naman po kailangan perfect brown yung spark plug. Di baling maitim po ng konti. Huwag lang malapit sa maputi. Pag maputi, delikado. Lalo na po sa mga naka 63mm bore. Tapos walang limiter yung CDI. Baka po sumabog yung ano nyo, yung makina nyo. Overheat. Yun po mangyayari dyan. Kaya paulit-ulit ko po inaano yan. Kailangan po talaga tiyaga. Tiyaga, ayan. Yan, dalawang KLX po na yan. Parehas po 170cc yan. Pero po jettings, magkaiba. Magkaiba po. Pati carb niyan, parehas po lahat. Nagkaiba sa tambucho. Ayan, magkaiba kami tambucho. May isa rin, meron din po siguro isang factor yon, tambucho yan. Kaya sinasabi ko sa iba, maraming factor na hindi pwede magkaparehas ang jettings. Unang-una, gaano bang ka sa lugar mo? Kunyari, taga Baguio ka, di ba? Malamig palagi ron. Tapos yung altitude. Kung ikaw ay mataas, taga Highlands ka, Kapatagan, yun. Factor din po yun. Tapos yung gasolina, isa rin pong factor yan. Mas mainam po magkarga sa mga kilalang brand. Pag nagtono ka, ito based po sa experience ko, pag nagtono ka, kunyari ang carb na itono mo sa Petron na gasolina, puro Petron ka lang. At nakargahan mo sa ibang lugar ng ibang brand ng gasolina, sa ibang gas station, papalya po yan based sa aming experience. Yung carb namin nakatono po sa Petron. Bakit sa Petron kami nagtotono? Kasi mas maraming Petron gas stations po kahit sa mga baryo-baryo sa bundok kaysa po sa Shell. Tulad namin trail riders. Pero pag no choice kami, maubusan kami. Naobliga po kami bumili ng gasolina, yung nakabote, yung nabibili sa ano, para makauwi lang po kami. Survival ba? Pero hanggat maaari, doon ka magtono sa gas station na marami sa lugar nyo. Dito kasi sa amin, mas marami yung Petron kaysa po Shell. Tapos yung spark plug mo na racing, hindi po nakakatuloy ng KLX yan. Yung lalo tigmamahalin na maganda lang pisunog. Pero sa experience ko po, wala pong nagbabago. Yun pa rin po yung pakiramdam.
Marami pa akong PM sa akin, yung mga may katanungan, ila-live natin lahat dyan. Yung mga hindi pa po nakasubscribe dyan, paki-subscribe naman po. Ang pinakamahirap pong itono sa lahat yung PWK, yung flat slide na carb. Ang PWK po na carb flat slide, ayaw po nun yung pilot jet na malaki. Pag nag-pilot jet po yan, maliit lang. Based po sa experience ko 35 below. Yan ang gustong pilot yan. 32, 35. Yan, dyan na po lumalaro. Pag mga 38, ayaw po mag-idle na maganda. At saka hindi ko po suggested talaga class A na karburador. Kasi mahirap po ito, no? Pagtakbo mo ngayon, pag uwi mo rito, iba ito, no? Pagtakbo mo ngayon, pag uwi mo rito, minsan may idle. Pag alis mo, minsan walang idle, minsan mataas. Yun po ang problema sa class A. Hindi po katulad ng mga legit na carb na Keihin, gano'n, na Thailand talaga. Legit po, hindi yung peke, ah. Itotono mo lang minsan. Minsan mo lang itotono. Pero ayos na. Hindi mo na babaguhin. Basta nakuha mo yung tamang sunog, may spark plug at dieselin, okay na yun. Yung carb ng KLX ko, hindi brand yung nakalagay dyan. Galing pa sa mga Mio po yan. Yan po yung mga legit na Thailand na Keihin. Nilipat ko lang dyan. Nagaling pa sa Mio nakasetup na sa totoo lang po, wala nang mabili ng Keihin na yan. Napakapulido ng serial. Ipakikita ko sa inyo. Andito. Nakaharang yung ATV ng anak ko. Teka lang po. Esensya na po kayo, makalat dito sa garahe. Andito po tayo sa talyer po namin to eh. Kaya to, itong carb na to, wala na po nabibili talaga nito. May lumabas po na mga, ayan, hindi makakita eh. May lumabas po na mga Keihin na Thailand pero hindi na ganito to. Di ba? Hindi ko alam kung paano yun yung flash natin. Hanapin ko lang po ah. Nawala yung flash. Yun, nawala yung flash. Ayan, hindi makita kasi yung serial eh. Talagang pulidong-pulido po. Pantay-pantay yung serial. Andito, hindi makita. May mga bumibili sa akin, hindi ko binibenta. Tsaka wala na po talaga makita. Yan, minsan lang po itinono. Hindi na po nagloloko. Dati po galing ako sa Nibi. Ayan. Yan. At dati naka-Nibi dalawa na. 26, ay 27 mm. Kaso, hindi po maganda eh. Yung Nibi na ginamit namin. Hindi ko matandaan kung 26 o 27 yung mga unang labas.
Anong nangyari po sa Nibi? Unli. Unli tono po ang nangyayari. May audio po ba? Paki ano nga po. Kahit po patamsak lang kung may audio. Unli tono po nangyari sa Nibi. Kada gagamitin namin, nagbabagay tono. Walang pagkakaiba sa mga PK Class A na carb 28mm. Nung nagpalit kami ng 28 na Thailand, na-swap ko, pinalit ko sa 28 na second hand. Mas maganda pa naging performance kaysa po sa Nibi na binili kong brand new. Ang bili ko lang po sa Nibi na 1,016 lang ata. Way back 2016. Nakakahumpang itim no. Maganda. Maganda na packaging, masisilaw ka. Pero sa performance, wala. Okay, napahaba na po yung ating live. Ha? Hanggang dito na lang po ating live. Shout out po sa lahat. At maraming salamat po. Pag di ka pa nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at notification bell. Maraming salamat po. Bye-bye.